Ngayon pa lang sisikat ang araw dito sa amin, alas diyes na. Kaninang umaga na hanggang before ten, makulimlim, kala ko uulan na naman. Pero syempre kahit na ganito, ano, na ngayon pa lang sisikat ang araw, gawin nating maganda at mm, masaya ang umaga. At welcome na welcome kayong lahat dito sa channel ko para panoorin ang mga videos na ginawa ko na at yung mga videos na gagawin ko pa. At kung ikaw ay bago dito sa channel ko, ang channel ko ay nagbibigay kaalaman at idea tungkol sa poultry farming at egg marketing business. At kung nandito ka na rin lang, panoorin buo ang video, patapusin mo para buo rin yung kaalaman at idea na makukuha mo. At kung may lalabas na ad, sana huwag nang mag-skip, lalo na kung short ad lang naman to, para tulong nyo na rin sa channel ko. At thank you, thank you sa inyong lahat. Alam nyo, maraming mga farmers ang nag-iisip, lalo na sa backyard level. Iniisip nilang uh, kung paano makakatipid, makakasave, no, dun sa, uh, sa patukan nila para sa mga layer nila. Kasi totoo namang mahal ang feeds, no? Uh, yung iba, forty-four pesos per kilo. Siguro yun pa talagang malayo-malayo na siya sa lugar na pwedeng bilhan ng mas mura, no? At yung iba naman, thirty-eight pesos. Yung isa forty-four, no? And malayo ang presyo. Kumpara dito sa amin, uh, thirty-three pesos lang per kilo dun sa isang store, then thirty-four pesos kung per kilo yung isang store, thirty-four pesos kung per kilo ang pagbili mo. Pero kung per bag ang pagbili mo, magiging thirty-two pesos mahigit lang yon uh, isang kilo. Kaya maraming mga backyard farmers ang nag-iisip na maghalo ng ibang material doon sa finished product, no? Doon sa commercial feeds. Kasi syempre hindi naman sila uh, papayag na hindi makakakain ng commercial feeds yung layer nila. Kasi kung pupuruhin naman nila na mga dahon-dahon, mga vegetables, ganyan, na parang yung mga free range chicken lang, eh sigurado hindi ka bibigyan ng magandang production. Kaya yung iba, kuma-, uh, nag- nag-iisip sila na magtipid sa pamamagitan ng paghahalo ng limbawa, eh, uh, yung yellow corn. Kasi yun yung nakikita ko, yun yung mga nababasa ko rin na, uh, at saka yung mga nakakasabay ko na bumibili doon sa store, no? Yung sa feed store dito sa amin. Uh, minsan-minsan nagtatanong ako, anong gagawin niya doon sa yellow corn? <laughs> Inihahalo doon sila feed, inihahalo nila doon sa feed. So kung pwede lang ako mag-lecture sana doon sa feed store na yon, no? At uh, tuturuan ko sila, eh hindi pwede eh, di ba? Pero syempre, yun yung naisip nila kasi, di ba? Uh, hindi mo naman sila masisisi na mag-isip na tipirin nila, ay na gusto nilang mapababa yung presyo ng uh, feeds nila para bumaba ang cost of production nila. At uh, yung iba, no, ginagawa nila is uh, fifty percent commercial feeds at fifty percent yellow, yellow corn. At yung iba naman, uh, thirty percent yellow corn, fifty percent uh, commercial feeds, tapos twenty percent na malunggay. May nabasa akong ganon. So sabi ko, oh, bakit ganon? <laughs> So, yun, nakatipid ka nga, no? Nakatipid ka nga dun sa presyo ng feeds kasi nga mura yung yellow corn, yung malunggay libre lang, tatanim mo lang dyan sa gilid, di ba? So nabuo mo yung one hundred percent na total nung ano, yung, uh, um, mixture, no, ng feeds na gusto mo. Pero kukumustahin mo yung nutrients na maibibigay ng mga ng, um, ku-, mixture na ginawa mo, no? Kasi alam nyo, yung commercial feeds, computed na yon. Talagang kinumpute na maigi yon. Kung yung requirements kasi, di ba, uh, ang layer ay may daily requirement yan. Para sila ay makapangitlog ng mataas at makapagbigay ng magandang, uh, quality ng itlog, both dun sa size at saka dun sa shell, yung shell quality. So, computed na yung tamang kilocalories, yung, uh, crude protein, ilang percent, ganon, yung calcium, ilan, yung, uh, fiber, yung fats, yung, so, uh, yung mga micro-ingredients, na-compute na yon, yung D L-methionine, mga ganon-ganon. So, na-compute na. Ngayon, uh, kung hahaluan mo ulit ng yellow corn or at saka malunggay or yellow corn lang, no? Ibig sabihin, altered na yung feed formulation ng commercial feeds na binili mo. Ibig sabihin, nasira na yung tamang computation ng mga nutrients na kailangang ma-receive ng mga layer mo kasi yun yung requirement nila eh, yung nandun sa commercial feeds. Yun talaga yung requirement nila na kinumpute na nga para maibigay yung buo na mga nutrient requirements nila, no? Uh, pero dahil gusto mong magtipid, binawasan mo, no? Binawasan mo yung commercial feeds, nagdagdag ka ng plain na raw material na kung saan yung yellow corn, yung yellow corn na inilagay mo ay dating nandun na sa commercial feeds. Kasi ang yellow corn ay yun yung may pinakamalaking uh, amount na nailagay doon sa commercial feeds. Ibig sabihin, uh, ano, may sixty-five percent kasi na ino-occupy yung yellow corn doon, no? Tapos ang susunod na malaking portion na, na, uh, ino-occupy, na umu-occupy doon ay yung soya, which is yung soya, yun yung source ng protein. Yung main source ng protein doon, soya. Yung main source ng energy doon, yun yung uh, yellow corn. Yung uh, source naman ng fiber doon, yung D one, yung rice bran D one. Hindi rice bran D two. Ha? <laughs> Mm, although, yung yellow corn, meron din crude protein na naiko-contribute doon sa soya. Tumutulong din sa soya. Per, uh, pero, malaking, malaki talaga yung amount ng energy na ibinibigay yung yellow corn doon. Yung soya naman, although meron siyang energy naman na naibibigay, no, katulong nung ano nung uh, yellow corn, ang pinakamalaking uh, percentage ng protein na nanggagaling ay doon sa uh, yellow, uh, sa soya. Ganun yun. At doon sa rice bran D one naman, fiber. So may limit yung fiber, yung darak, yung D one. May limit lang na ilalagay mo doon kasi hindi mo pwedeng magiging fibrous masyado yung uh, feeds, no? Mm. Ganon. So yung limestone, ganon din. So may kaya nga may computation, at kung napanood ay, at kung hindi niyo pa napanood yung mga videos ko about doon sa feed formulation, kung paano ka mag-compute ng calcium, paano ka mag-compute ng crude protein, ng metabolizable energy, ng uh, tawag doon, yung doon sa fiber, uh, uh, panoorin nyo. May matututunan kayo kahit papaano. Hindi, hindi ko, uh, hindi ako gumawa ng in toto na feed formulation para sa inyo. Pero itinuturo ko doon kung paano mag-compute ng uh, nutrients para ma-meet mo yung uh, ano, yung uh, paggawa ng uh, feeds, no. Ang hindi ko lang na-compute doon yung sa D L M E T kasi hindi ko pa naasikasong <laughs> naasikasong gawin yung pagdagdag uh, ng D L M E T, no. At kung hindi nyo pa rin napapanood yung uh, video about sa kung paano ka makatipid, no? Paano ka makatipid sa feeds, uh, in terms of management naman yon, oo. Ay panoorin ninyo, puntahan niyo yung ano ko, yung mga playlist ko, hanapin niyo doon. Uh, yun yung title mismo, no? Yung paano ka makatipid sa feeds, ganun. Um, at doon, kasi merong ano eh, merong paraan para makatipid ka talaga ng feeds para mababa, para mapababa yung cost of production mo, na hindi ka mag mag-a-alter. Kasi ay yung ano, yung uh, gagawin, yung ginagawa, no, na karamihan na yung commercial feeds hinahaluan ng raw, other raw materials uh, na dating nandun na sa ano, sa feeds, o kaya bagong raw material na wala doon, no. Ang tawag doon is alteration. Inalter mo na yung feed formulation na dating na-compute na, or adulteration. <laughs> Inadulterate, ibig sabihin hinahaluan ng iba, di ba? Ganun yon, para maging mura yung presyo. Pero kung gusto nyo magkaroon ng idea tungkol dun sa pag-formulate ng feeds, edi panoorin nyo yung mga videos ko. At least magkaroon man lang kayo ng idea tungkol sa pag-compute doon, no? Para ano, yun ay kung matyaga kang mag-compute. <laughs> Pero karamihan ng mga backyard farmers kasi sila shortcut, no, di ba? So hindi nila lahat iisipin kung ilan yung, uh, yung nutrients na nandun, yung ilang crude protein na kaya ang nandyan, ilang ano, uh, kilocalories kaya ang nandyan sa, in, sa ginawa kong feeds. Hindi na iisipin yon. Ang isipin lang nila ay uh, yung mapababa yung presyo ng, ng feeds. At pagkatapos nun, pagka mababa ang egg production, tatanungin sa'yo, ba't kaya mababa ang egg production ko? Ba't kaya ang shell ng itlog ng mga layer ko ay hindi maganda? Ba't kaya yung, yung size ng um, itlog ng mga layer ko ay mula noon hanggang ngayon three months na ay ito pa rin ang size, hindi pa rin lumalaki. Mga ganon. <laughs> So, So, uh, alam nyo yung pagkain ng ano, yung feeds ng mga layer ay malaki ang epekto doon sa egg production at saka uh, doon sa quality ng itlog, sa shell uh, quality at saka doon sa size. Kaya, kaya naman, <laughs> kung gusto niyo makatipid, no, reformulation. At ang tawag, at yung reformulation na yun, ano, tinatawag nila is customization. Nagpapa-customize na sila ng feeds. Sila na yung naghahanap, ay yung ano, yung nutritionist na nila, yung maghahanap ng uh, raw material na cheaper ang price kaysa doon sa mga ano, mga ibang raw materials, no, na uh, magbibigay din ng hindi masasagasahan yung ano, yung hindi masasagasaan yung egg production nila at saka yung quality ng shell ng itlog. Ibig sabihin ko, compute sila ng ano, ng uh, feed formulation uh, with the uh, with uh, the cheaper price, no, with cheaper ano, raw materials para makabuo ng mas murang presyo ng feeds na hindi bababa yung production, hindi papangit yung shell ng itlog, hindi papangit yung size ng itlog, <laughs> ganon, kasi may sinasabi sila na uurong, di ba? So yung mga backyard farmers, yun yung ano, yun lang ang problema kasi sa mga backyard farmers dahil uh, karamihan hindi talaga uh, kakayanin na uh, magpa-reformulate unless na marunong kang mag-formulate ng feeds. Yung yung totoong ano ha, yung totoong feed formulation ang gagawin mo na hindi yung hahaluin mo yung feed for ay, yung uh, commercial feeds ng fifty percent, lalagyan mo ng yellow corn, lalagyan mo yun ng worm, lalagyan mo ng ano, ganon. Kailangan meron lahat computation yon para ma-meet mo yung uh, percentage ng crude protein, ilang kilocalories, ilang calcium, ilang fiber, ilang sodium, ilang ano, yung mga vitamins and minerals, ganyan, mga um, yung methionine, mga ganon-ganon, no? So, dapat yun, meron talagang, meron kang knowledge doon sa feed formulation. At least may knowledge ka, ibig sabihin, no? So, may background ka sa feeds and feeding, sa feed formulation, mga ganyan. O kung wala ka mang background, aralin mo. Kung interested ka talagang makatipid sa presyo ng feeds, na ikaw na mismo ang magfo-formulate ng feeds mo. At uh, sa pamamagitan ng mga video ko, magkakaroon ka ng idea dun, yung mga feed formulation, computation, kung paano mag-compute ng calcium, ganun, uh, crude protein, et cetera. So, meron doon, may playlist ako doon, no? Panoorin nyo. Uh, hindi pa nga lang kompleto dahil yung D L M E T, hindi ko pa nailagay doon, no? Pero at least magkakaroon kayo ng, ng, ano, ng idea doon. Sana may natutunan ulit kayo dito sa video ito. At patuloy sanang subaybayan ang channel ko. Thank you sa inyong lahat, mga subscriber, mga nagla-like, yung mga nag-share, thank you lahat. Sana patuloy na i-share ninyo ang mga video ko at saka yung channel ko para mas marami pang taong mga uh, may mga tanong, no, na masasagot ang mga videos ko. At sana pagpalain tayong lahat.